Magandang araw sa inyong lahat, mga kasabong. Gusto ko pong pasalamatan lahat ng mga taong sumuporta, lahat ng mga kaibigan at kasama natin sa industriya na nagpunta sa atin sa katatapos lang na Fiestag this last August 16 to 18, ano. So maraming maraming salamat po sa inyong lahat in behalf of my team, Team Lo Dyes and Team Sisiw Academy. So maraming maraming salamat po sa suporta, ano, sa mga nakita natin na mga supporters natin, mga nakadaupang palad, mga kaibigan sa industriya. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Kung hindi dahil sa inyo, wala rin po ang Sisiw Academy kung ano ang meron tayo ngayon. Kaya taos puso po kami nagpapasalamat sa inyong lahat, ano. At asahan po ninyo na mas lalo naming pagbubutihan ang pagbibreed, ang pag-aalaga ng mga manok, as mas lalo naming sisipagan at pagbubutihan ang pagsasaliksik ng mga impormasyon na makakatulong sa atin para sa makabago o modernong pagmamanok. So maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At asahan nyo po, ano, sa mga darating na panahon na magkakaroon tayo ng mga linyada na hinahanap nyo. So nag-acquire na rin tayo ng panibagong mga bloodlines, ano, katulad ng Lemons, meron na rin tayong mga Macleans from BGC Farm at iba pang mga linyada na nakikita natin, ano, na ginagamit sa gitnaang labanan para matesting natin at para maibigay na rin natin sa inyo sa mga susunod pa na darating na mga expo. At iniimbitahan ko po kayong lahat ngayong darating na November, ano, meron pong expo sa Cebu, andun po ang Team Lo Dyes at Team Sisiw Academy. Magkita-kita po tayong lahat. Maraming maraming salamat sa inyo and happy breeding season.